Kagandahan, guys.
So, yan.
Gawa kami ng pretty problem. Ay, grabe.
Wow!
Oh, D J, oh, sinong ihiga dyan kasi magawa daw ng pretty problem.
Oh, yung hihiga na dyan ang mga artista.
Ay, ikaw mauna, ma'am.
<laughs> Ako mauna.
Magawa daw ng pretty problem.
Ako na mauna.
Ikaw.
Request ni sir.
Ma'am, ubarin po natin yung slipper natin, ma'am.
Okay.
Yan, yan. Doon ka.
Ano?
Yan. Ubarin mo yung slipper mo, ma'am.
Grabe, guys. Dito sa Boracay.
Ayan, okay. Dito yung puwet mo, dito yung ulo mo, ha?
Grabe. Di ba gumastos?
Ta- ano, hindi ko na tatanggalin.
Ikaw, kung gusto mo, ganyan, okay lang.
Kasi sobrang ganda.
Saan mas maganda?
Sulit talaga, guys.
Ganyan na.
Wag
Ito yung ulo.
Ganyan na.
na, ganito na lang.
Higa ka daw, higa.
Dito,
Okay.
Yan.
ah, wag mo tapakan yung ano,
Maganda pala gumagawa ng
No, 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 doon ang
dito, dito.
pretty problem, guys.
paa.
Ayan, yan. Ayan, sige, upo ka dito, ma'am. Dito yung puwet mo.
Saan ako harap? Dito lang?
Dito yung ulo mo. Dito yung puwet mo, ma'am.
Higa, higa yata ba?
Ayan, higa ka na, ma'am. Ayan, ayan. Usog tayo ng konti pag ganun. Ayan. Okay, tapos, ito, itaas natin to. Angat natin to, ma'am. Pag ganyan.
Ah, naka, naka, naka.
Sige, sige, wag. Yan, ganyan.
Number four.
Okay, ma'am, wait lang po. Lagyan natin syempre ng bulaklak yung ano, para,
Wow.
Wow, ganyan ang pretty problem.
yan.
Ay, grabe.
Lalagyan pa natin ng bulaklak dito.
Ito talaga ang pretty problem.
Ayan, ma'am.
<laughs>
May ganyan-ganyan.
Okay, ma'am, yung phone natin, ma'am.
Phone, phone.